Hi guys, for today's video, samahan niyo akong mamingwit dito sa Campagos sa may Tanay. At yan, dahil wala akong mahuli dyan, lumipat na lang ako dyan banda. Pero bumalik din ako dahil wala akong isda dyan. Lakad muna tayo. Lakad, lakad. Ang bilis ko maglakad. Ayan, konting lakad lang, hingal na ako dyan. Hanap ako ng magandang pwesto dyan para mamingwit. At ayan, para bang may nakita akong magandang pwesto dyan, banda. Ayan, lakad muna tayo. Ayan.
Yung gusto ko eh.
Ayan yan, nagturo na ako dyan kung saan tayo pwedeng lumipat dyan ng pwesto. Ayan, lakad muna tayo dyan. Sige, lakad pa. Lakad pa. Lakad lang.
Yung mga isda dyan, eh. Oh. Diyan nagtatago yung mga isda eh.
At yan, nakapulot nga ako dyan ng piso at dinampot ko. At sa di malamang dahilan nasira ang aking pamingwit. Kaya inayos ko muna. Sabi ng nakausap ko matanda na nasisiraan daw talaga ang mga pamingwit dito banda. Kaya inayos ko muna. Ano sa tingin nyo guys? Totoo ba? Totoo kaya ang may engkanto dito kaya nasira ang aking pamingwit? Kayo na ang humusga. Tutal, mapanghusga naman kayo eh. Hindi, joke lang. Ayan, ayusin lang natin ang aking pamingwit. Ang tagal naman maayos, no? Kitang-kita naman na matagal maayos yung ganyang pamingwit eh. Sige, ayusin mo na iyo. Bilisan mo iyo. Kaya, patapos na rin eh. Ayun, sinipat na nga, no? Ayan.
Okay na.
Okay na daw.
Yung
Okay na. Wala nang engkanto. Ayan. Hanap tayo ng ibang pwesto. Pangit ang pwesto dyan eh. Ang pangit ng view. Masisira ang buhay natin dyan. Kaya lumipat na lang tayo.
Ayan, hanap muna ako ng pwesto. Salamat sa panonood. Bye!